Hi mga beshi! Namiss nyo ba ako? Sabi ko nga, diba, namiss ko mag-vlog. So, eto, papasok tayo ngayon sa work. Oh, may trabaho ang beshi nyo. And medyo nagmamadali na tayo gawa ng ano, anong tawag nito? Hindi pa naman late. Pero kasi alam niyo naman, ang beshi niyo, maaga pumapasok sa trabaho and then kailangan meron akong allotted na fifteen or ten minutes. nine o'clock ang pasok ko ngayon. And then, tawag nito, nag-change pa kami ng clothes namin. So, look naman, maaraw mga beshi. Ayan, nandito ako sa may street namin sa Yumang Nova. Ayan, kung makikita nyo mga beshi. Ayan, si Haring Araw eh. Pagkaaga-aga. Kaya lang, tawag nito, malamig na. Kaya kung makikita nyo, diba? Yung sikat ang araw pero malamig. So, ganun lang yun mga beshi. So, balikan ko kayo kasi medyo nagmamadali na ang beshi nyo. <laughs> Namiss ko mag-vlog. Ganun pala yung pag matagal ka nang hindi nakapag-vlog. Tapos mag-vlog ka ulit, parang nakakahiya. So, yun lang. Nag-vlog lang ako dahil namimiss ko na yung mga beshi ko. <laughs> Yun. Yun lang. Kaya, kaya yun. <laughs> Papasok na ako. So, balikan ko kayo mga beshi. Nandito na ako halos sa street ng trabaho ko. Malapit na ako sa trabaho ko. Maybe in one minute, nandun na ako. So, ayun. Sa mga hindi pa nakakalam, ako nagtatrabaho ngayon sa fast food, pero dito pa rin around the center. And then, yung may-ari ng pinagtatrabaho ko, meron silang restaurant. Kaya sa mga friend ko na naghahanap ng mga swak, ayan, visit lang kayo dyan. Ayan ang restaurant, Bistro Restaurant. Hello!
Hi.
<laughs> Ayan, ka-work ko yon. So, ayan. Tapos, ayun yung isa kong katrabaho, nandun na siya. Maaga siya pumasok. Kaya, yun. Good morning! <laughs> Yeah, I make it the vlog. <laughs> Andito na ako sa trabaho ko. <laughs> Ah, magbibihis Actually, gabi na.
Na ako sa bahay.
Kanina pa ako nandito. So, ayun. Hindi ko na na-continue yung vlog ko kanina. Na-miss ko mag-vlog. So, yun. Hindi ko nga na-continue yung vlog. So, ngayon ang ginagawa ko ay, ayan. Nagpe-prepare ako ng dinner. So, ang dinner ko today is sandwich siya. So, ganito lang yung aking dinner today. Kasi pagdating ko, eh, si Darling is bumili ng favorite na cakes ko. So, medyo busog pa ako kaya magsa-sandwich lang ako ngayon. Pero, dami kong ligpitin mga beshi. Oh. Pero, ito lang ang aking i-dinner ngayon. Ito, may ham. So, lalagyan ko lang siya ng ham. Ham, ham, ham. Gaganyan lang natin siya. Tapos, tapos mga beshi, masyado bang maliwanag? So, eto. Meron akong gagamitin cheese. Sandwich. So, ganyan lang siya kadali. I-prepare. So, ready na siya later. Hindi ko gusto tong cheese na to. Mas gusto ko yung parang ano. Ayan. Lalagyan natin na siya ng isang peraso. Ayan na yung itsura niya. Tapos, eto. Mainit na siya actually. Ipapatong lang natin ng ganyan. And then, ready na siya. Toast bread. So, ganyan lang mga beshi. So, ayan. Ayan ang aking dinner for today. So, kamusta naman ang mga beshi ko? Namiss ko mag-vlog. Diba, nag-post nga ako sa Facebook ko na sabi ko, parang namiss ko mag-vlog. Parang, tawag nun, ano, parang masyado akong na-busy. Talaga. <laughs> Masyado talaga. Oo, masyado talaga na-busy ang beshi nyo. Ewan ko ba? Hindi, kasi meron akong, hindi naman pinagkakaabalahan. Kumbaga, meron akong importanteng, talagang yumukuin. <laughs> Meron akong importanteng ginagawa sa buhay niyo. Ginagawa. <laughs> Hindi, na-busy ang beshi niyo sa trabaho. Gaya nga nun, sabi ko, ano, ang beshi niyo ngayon is, yun nga, fast food na ako nagtatrabaho. Di ba nga, nung umalis ako ng electronics company sa Teleplan, is bumalik ako dun sa dati kong trabaho na candy shop. And then after that, umuwi ako ng Pilipinas. Tapos yun, nagbakasyon ako ng three months. So, kailangan ko mag-resign dun sa trabaho ko na yun. And then, nag-resign ako. Nag-resign ako, mga beshi. Um, pagbalik ko, wala na akong trabaho. <laughs> Hindi, kasi may pumalit sa akin doon na ano, nag-explain. Oo, nag-explain talaga. Hindi, na-explain ko lang kasi baka, alam ko na nagtataka kayo, bakit, bakit, ang tagal kong last vlog ko yata is nung, tawag nito, yun nung mga nasa Pilipinas pa ako, ganun. Or nakapag-upload lang ako ng pailan-ilan, parang ganun. Simula nung bumalik ako rito. So yun, na-explain ko lang sa inyo kasi masyado talaga akong na-busy. Na-busy ako sa trabaho. Kumbaga, ang lola nyo, doble kayo, doble kayo. <laughs> Oo, doble kayo. Dan lola nyo, ang beshi nyo, gawa ng, ano, tinutulungan, may tinutulungan ako. Tinutulungan ko yung kapatid ko na ano, na, ang sarap. Na may apply kasi siyang paibang bansa din. So, yun. Hindi ko man siya madala rito sa Czech Republic. At least, part din ng Europe yung pupuntaan niya. Pero saka ko na ikukwento sa inyo mga beshi kung paano at kung ano at kung saan bansa. Pero part din siya ng Europe. Kasi minsan, alam niyo yun, once na isinishare ko lahat or isinishare mo yung lahat ng nangyayari sa buhay mo is, tawag nito, parang nakokontra. So, kaya yun, ang beshi nyo na nahimik ng mga ilang buwan. Dahil talagang trabaho ko. And then, hindi lang din yun dahil yung napuntahan kong tawag nito, trabaho ngayon, yung bago kong trabaho. Siguro March ako bumalik, April. Or magkakatapusan ng March. April, I think. April. Nagkatrabaho na ako. So, yun nga, fast food yung trabaho ko ngayon. Hindi siya yung fast food na like McDonald's, Burger King, and so, and so. Ano siya, fast food ang pangalan ng pinaka-shop, pero Ah, fast food siya ng kebab, yung kebab, yung shawarma, ganun. Tapos burger, hotdog, french fries, yan yung tinitinda namin. Yung binibenta namin dun sa fast food na yon. So, yun, basta sa mga susunod na vlog natin, kung masusundan pa to, is itatry kong ikwento sa inyo. At, ayun nga, in the morning, kaninang umaga, diba, may pasilip ako sa inyo na yun, ganon, ganon. <laughs> So, ayun mga beshi, kakain muna ang beshi nyo, ha? Balikan ko kayo. So, ayun mga beshi, tapos na akong kumain. Saglit lang naman yun dahil sandwich nga lang naman yun. So, andito ako ngayon sa table ko. Tignan nyo naman kung gaano karumi, diba? <laughs> Karumi kagulo. O, oh, ayan. Di na yan naliligpit. Di na talaga naliligpit. So, manonood muna ako ng mga vlog. So, ayun, mga beshi, ma-share ko lang din. So, ayan. Mababalik lang natin sa sa pagbablog uli. Puro na namang ka-etchan yung aking i-share, no? So, hindi. Na-share ko, ma-share ko lang kasi kanina. Pero hindi ako nakapag-vlog. Nakalimutan ko i-continue yung vlog ko. So, since nga nandito ako nakatira sa may center, diba? So, andito lahat ng shopping mall. So, everyday na uuwi ako. Hindi naman siya everyday, pero madalas. Madalas. <laughs> Nakakapag-window shopping, hindi naman ako laging bumibili or nagsha-shopping, pero madalas nagwi-window shopping ako bago ako umuwi ng bahay. Dahil yun nga, nadadaanan ko lang yung New Yorker dito, nandito ang Primark, nandito, basta lahat na. Tapos, yun. So, kanina, dumaan ako ng, tawag nito, ng, ng New Yorker. New Yorker nga ba tawag dun? Basta yun. Napabili ako nito. Ayan. Maganda siya, tops. Kasi naka-sale siya. Dati siyang two hundred forty-nine. So, eighty-nine na lang siya. Kasi nga, magwi-winter na dito. So, ayan. Nakabili ako. So, kaya ko siya binili kasi ang kagandahan, magagamit ko siya pang travel. Madadala ko siya. And then, may padding na siya. Alam mo yun, hindi mo na kailangan magbra. Magsuot ng bra. And then, natatanggal siya. Kapag ayaw mo siya at gusto mo yung gumamit ng talagang bra. So, eto, natatanggal mo siya. Tsaka, good siya kasi pagka nilaba mo siya, hindi mo maisasama to sa paglaba. Diba? So, yun. Nakabili ko nito, isa. Tapos ngayon, mga beshi, ewan ko ba, parang nahihilig ako ngayon sa black and white. So, nakabili ako nito. Nakasale din siya ng eighty-nine. So, eto siya. Sinusukbit lang siya ng ganun sa ulo. So, ang size niya, magugulat kayo mga beshi, ah, kasi usually, pag nag-shopping ako, Ang mga binibili kong size is extra small, small. But this time, ang binili ko is medium to large. Bakit? Kasi, mga beshi, pakiramdam ko ah. Pakiramdam ko. Tumataba ang nanay nyo. O, mga beshi, pakiramdam ko lang ah. Yun ang pakiramdam ko. So, sinukat ko yung extra small to small na size kanina is masikip siya. So, sabi ko, try ko isukat yung, yung large to, ay, medium to large. So, mas comfy siya, mas comfortable akong isuot siya. Tsaka nakakagalaw at hindi napipress yung katawan ko. Kaya kinuha ko siya. Tapos, ayan, bumili ako ng black. Yan. So, sakto pang summer. Sabi ko nga, ano na ngayon, pa winter na, pero bakit ito yung mga pinagbibili ko, di ba? Dahil naka-sale siya. So, ang beshi nyo, hindi naman ako nagsha-shopping na sabi mong, ano, di ba, na pagka bagong labas eh, kahit na mahal. Ako nag-aantay pa rin ako ng sale. Kahit na bumibili ako ng mga damit or mga, mga para sa mga anak ko or sa mga pamangkin ko is nag-aantay talaga ako ng sale bago ko bumili. So, eto. Pero eto ang size nito. Ito ang cute. Ah, eh, medium to large din pala siya. So, yun ang beshi nyo. Tumataba. Tumataba. Tumataba talaga. Oh. Nag-exercise pa ako niyan. <laughs> Oo, ang beshi nyo. Nag-exercise. And then, so, ma-share ko na rin sa inyo nung nakaraang araw. Nung nakaraang araw ko pa ito nabili. Diyan, may Foot Locker dyan. So, nandyan na lahat yung, yung Foot Locker dito, nandun na lahat ng brand ng Adidas, uh, Nike, New Balance, lahat nandun na. So, di rin ako bumibili ng mga sapatos para sa mga anak ko na tawag nito na, tawag nito? Na hindi naka-sale. Hanggat maaari talaga sale, half, half price. So, ito nabili ko is Jordan shoes. Para to dun sa anak kong bunso. Pang basketball naman siya. Ayan. Jordan siya. So, ito yung binili ko na ang price niya is dating two three or two thousand two hundred ninety. Naka half price na lang siya. So, ayan. fifty percent off. Binili ko na siya. So, yan. Para naman to dun sa aking bunso. Kasi pang basketball yung mga hilig niya. Sabi ko nga, bakit hindi nahihilig sa Nike shoes? Dahil yun yung gusto kong maibili sa kanya. Tapos doon naman sa panganay ko, dinudukot eh. No? <laughs> Sa panganay ko naman ang nabili ko is Adidas naman siya.
So, ayan. Ito naman yung nabili ko sa kapanganay ko. Brown siya na Adidas. Ayan. Pag nagpa-box ako, ilalagay ko to. Ito, dati siyang two hundred, two thousand nine hundred ninety. Nabili ko na lang siya ng nine hundred. Hmm. Diba? nine hundred ninety or one thousand. So, one thousand nine hundred o two thousand yun pinaka-discount niya, diba? Hindi lang siya. Naka seventy percent yata to nung nabili ko. So, ayun, Adidas. Para naman to sa ano ko, panganay ko. Ang size naman ng paa nun is forty-one. Pagkalaki-laki naman. U S size is eight. forty-one sa ano. Yung size ng paa niya. Laki ng dambuhala. So, yun, pag nagpa-box ako, ilalagay ko itong mga to. Papadala ko. So, yun lang mga beshi. Yun lang yung mai-share ko sa inyo. Tapos, yun. I hope, balik-balik vlog na tayo ngayon. So, wala naman akong ibang mga, tawag nito, mga pinagkakaabalahan. Basta, ang beshi nyo is na busy lang talaga sa trabaho dahil meron akong tinutulungan kapatid ko. Although, hindi naman binigay pero <laughs> financially, hala, financially, talagang pinor, pinursige ko na ano, na tulungan siya or i tulungan siya. Kasi gusto ko rin siya makalis kasi ako hindi naman ako habang buhay na makakapagtrabaho eh. Gaya nga nasabi ko, may mga plano rin tong isa ko na tawag nito na pahintuin na ako ng pagtatrabaho, pero sabi ko sa kanya hanggat maaari kasi hindi pa nga makakatapos talaga ng pag-aaral ng mga anak ko. Gusto ko, sabi ko sa kanya, pagbigyan niya pa ako mga five years to six years na makapagtrabaho ng sarili ko, kumita ng sarili kong pera para sa pag-aaral ng mga anak ko. Dahil yun, yun talagang pinaka-goal ko. Kaya ko nandirito sa ibang bansa. Dahil gusto kong mapagtapos talaga yung mga anak ko sa sariling sikap ko, sa sariling, sariling pera ko. Ganon. Ganon. <laughs> So, yun lang mga beshi. Yun lang yung mai-share ko for the meantime. Pero I hope na masundan tong vlog na to. So, yun lang mga beshi. Na-miss ko kayong lahat. Sana na-miss nyo ko. <laughs> And then, yun. Back to ano tayo? Back to vlog tayo. Yun lang yung masasabi ko. Back to vlog. So, goodbye mga beshi. See you in my next vlog. Hope. I hope. So, yun lang. Bye-bye!